Ayan, nakakadurog naman ng puso yung sapatos ng pamangkin ko, guys. Tingnan nyo naman. Grabe. Sabi ng anak ko, "Mama, kawawa naman yung sapatos ni Hero." Tingnan nyo naman to, guys. Kaya ito, bibilan namin siya ng bago dahil kawawa naman, grabe. Oh, tingnan nyo, guys. Sapatos ng pamangkin ko, oh. OMG. Grabe, oh. So, ito na lang, guys. Bibili tayo ng bagong sapatos para sa aking pamangkin dahil kawawa naman, oh. Oh, Hero, umiyak ka ba? <laughs> Akala ko umiyak ka na. Ayan, pamangkin ko. Ayan, oh. Isuot mo lahat. Diyos ko pong sapatos yan. Sapatos pa ba ito? Oh my God, Diyos ko. Oh, may papel. Dali. Tanggalin mo yung papel. So, itong pamangkin ko, kailangan nating bilihan ng bagong sapatos. Ayan, dahil naawa yung aking anak. Yan siya, oh. Di ba? Kawawa naman yung pamangkin ko. Ang sapatos ay grabe, nakakadurog ng puso. O, ayan. Ano, kasya na? Bakit bibinyagan? Sus Maria. <laughs> Ayan guys, bibilan natin ng bagong sapatos yung aking pamangkin dahil grabe yung sapatos niya, oh. Sus. Oh my God. Ngayon ko lang kasi ito nakasama ba na ano. So ayan, bibilan natin ng new shoes dahil Diyos ko, parang nakakadurog ng puso ito. So ayan, yan na oh, puging-pugi ang baby ko, oh. So ayos, sige raw, agi-agi raw.
Ayun na, okay.
Oh, ayan na. Mama, kawawa yung shoes ni Hero. <laughs> Nani, kawaiso ne.
Ah.
Ah, iyo. Daijoubu. Na. Hero. <laughs>
Ang sikip pag mahigpit dati pa to eh.
Happy na? Suotin na yung bukas may school ka? So, ayan ang suotin mo na bukas, ha?
Catch up!
So, ayan. Yan ang susuotin ni Hero.
Mama.
Ay, lagay ay. Ayan, may new shoes na ang baby ko.
May CCTV.
Pamangkin ko. Wow, may shoes na ang baby ko. Dali. Yes.
Do you wanna know? The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains all day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy.